Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Mga kaibigan, mga kapatid, Adbyento na po. Magandang pakinggan natin ang nilalaman ng ating Ebanghelyo. Sabi sa ating Ebanghelyo sa chapter ten ng libro ni San Lucas, nung oras ding iyon, si Jesus ay napuspos ng kagalakan sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sinabi niya, "Salamat sa iyo, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo sa marurunong at matatalino ang mga bagay na ito. Ngunit inihayag mo sa mga walang muwang. Oo, Ama, sapagkat ganoon ang nais mong mangyari. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakilala sa anak kundi ang Ama, at wala naman nakakakilala sa Ama kundi ang anak, at ang mga taong minarapat ng anak na makilala sa Ama." Humarap si Jesus sa mga alagad at sinabi niyang walang ibang nakakarinig. Pinagpala kayo sapagkat nakita ninyo ang mga nakikita niyo ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari ang nanghangad na makita ang inyong nakikita at marinig ang inyong naririnig. Subalit hindi nila ito nakita ni narinig. Kaibigan, kapatid, ilang tulog na lang, Christmas na din. Magandang panahon na ito, yung panahon ng Adbento, na makinig sa sinasabi ng Panginoon sa atin at malaman natin ang personal na mensahe ni Lord sa atin. Tatlong tip ang binibigay ko ngayong araw para sa mabuting at mas taimtimang pakikinig. Una, magsimba o magsimba ng mas madalas. Magsamba o magsimba ng mas madalas. Malaman ang mga homily o reflection ng mga pastor at mga pari, mga kaibigan, mga kapatid. Lagi may sinasabi si Lord sa atin kung makikinig lang tayo at kung tayo ay nasa postura ng pagdadasal at pakikinig. Kaya itong Adbyento, kung kaya naman ng schedule natin, magdagdag tayo ng oras ng simba o ng samba. Kakausapin tayo ni Lord. Pangalawa, pagbasa ng Biblia o makinig sa mga Bible apps. Magbasa ng Biblia o makinig sa mga Bible apps. Kasama sa buhay Kristiyano ang mag-aral ng salita ng Diyos. Magandang makadagdag tayo ng pagbabasa ng salita ng Diyos ngayong Adbyento. Ito, ang libro ni San Lucas, twenty-four chapters lamang. Pwedeng basahin isang chapter isang araw para pagdating ng Pasko, nakakompleto na tayo ng twenty-four chapters. Marami na bang Bible guide na pwedeng piliin, mga kaibigan, mga kapatid? Merong daily reflections, merong reading for the day. Sigurado akong kakausapin tayo ng Diyos. Pangatlo, makinig sa mga Bible app reflections. Makinig sa mga Bible app reflections.
Tulad ng Landas ng Pag-asa, ng Pathways of Hope, o mga podcast, mga kilalang mga uh, nagbibigay ng reflection. Pag ako nasa sasakyan at nasa traffic, kapag may oras, nakikinig ako ng radyo, mga kaibigan, mga kapatid. Kami ni Missus ginagawa namin yan. Kasi may mga radio stations tayo na may mga Bible reflections at nakakatulong yan. Basta Kristiyano ang pinanggagalingan. Magandang maliwanagan tayo sa mga explanations ng salita ng Diyos. At ang taimtim na pakikinig ay malaking bagay para marinig natin ang sinasabi ng Diyos. Pwedeng ang mensahe niya ay tungkol sa pagpapatawad o paghingi ng tawad, ang pagiging masaya, ang pagiging masalamatin, magpapasalamat, pagtulong sa kapwa, pagdagdag ng serbisyo, o kung ano-ano pa. Sigurado ako, mga kaibigan, kapatid, maraming sasabihin si Lord sa inyo sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Magalak tayo sapagkat pinapakilala ni Lord ang sarili niya sa atin sa Espiritu Santo. Bigyan natin siya ng mas maraming panahon ngayong Adbyento. Kung kayo ay na-bless ng video na ito, pakilike naman po ang page at pakishare ang video sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Muli ako po si Brother Roy, nagsasabi sa inyong pagpalain tayo nawa ng ating Amang punong-puno ng grasya at pagmamahal.